What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, oh, pasensya na kayo dahil ngayon lang tayo ulit nakapag-upload, no? So for today's video mga kapatid, tayo ay magre-reaction video or uh, magbibigay tayo ng uh, komento or mag-share tayo ng kaalaman patungkol sa herbal, no? So ang topic natin ngayon ay patungkol sa mga herbal, no? So ito ay may kasama tayo dito sa ating uh, vlog, no? Si Paring A I. So siya yung mag-i-explain sa inyo kung ano yung uh, mga benefits ng luya, no? Uh, ganun pa man, pagpasensyahan nyo na kung ano yung kanyang sasabihin dahil uh, siya ay bago, bagong dating pa lang sa Pilipinas, kaya medyo hirap pa siya magtagalog, no? So wag na tayo magpaligoy-ligoy, no? Pero bago tayo mag-start, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, eh mag-subscribe ka na para lagi kang updated kapag meron tayong mga bagong i-upload, no? At sa ganitong kaalaman, dahil ang pinag-uusapan natin ay herbal, no? Uh, bukod sa iwas gastos dahil mahal ang gamot, eh, malaki rin yung magiging benefits nito para sa ating kalusugan. So simulan na natin. Let's go!
Hello mga ka-health buddies!
Mm-hmm. Hello din.
Welcome back sa channel. Kung usapang natural na gamot, siguradong kilala nyo na ang luya o ginger.
Mm-hmm.
Hindi lang siya pangsabaw at pangtsaa kasi may sampung health benefits ito na dapat mong malaman.
Yes. So ayan, sabi ni kaibigan A I, uh, may sampung benefits si daw ang luya na dapat mong malaman. Kaya kung interesado ka, eh, wag mong, uh, wag ka mag-skip, no? Tapusin mo to hanggang dulo para malaman mo kung ano yung uh, sampung benepisyo ng luya para sa ating mga katawan. So let's go!
Tara, simulan na natin. Isang laban sa ubo at sipon. Classic two, ang luya ay natural na pampaluwag ng plema at ginhawa sa ubo at sipon.
Uh, so ayun, number one, uh, yung luya daw ay uh, panlaban sa ubo at sipon. Yan yung number one. Dahil ang luya ay nagbibigay ng magandang paghinga o ginhawa.
Dalawang pampalakas ng resistensya. May antioxidants ang luya na tumutulong palakasin ang ating immune system.
So ikalawa, yung luya ay nagpapalakas ng immune system. Dahil ang luya ay meron daw uh, um,
Tatlong pampabawas ng pamamaga, anti-inflammatory ang luya, kaya nakakatulong sa arthritis at pananakit ng katawan.
anti-inflammatory. Mm-hmm.
Apat, pampaganda ng digestion. Kung bloated ka o hirap sa tiyan, nakakatulong ang luya
O, ayan. So kung ikaw ay nahihirapang uh, matunaw ang pagkain mo, ayan, pwede kang mag-take ng luya para mabilis matunaw.
para mas gumaan ang pakiramdam. Limang anti-nausea. Kung nahihilo ka sa biyahe o may morning sickness, luya
O, so ayun, yung luya eh gamot din sa pagkahilo. So kung minsan nahihilo tayo, eh pwede tayong mag-take ng luya. Gawin nating uh, luya tea sa umaga, no? Pwede rin sa gabi bago matulog.
ang natural na solusyon.
Ikanim na pang-regulate ng blood sugar.
Mm-hmm.
May mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ang luya para kontrolin ang blood sugar levels.
So, yung luya din pala, eh, nakakatulong din para sa, ah, blood sugar, no? Kaya sa may mga ano dyan, may mga diabetes, ah, pwede kayo mag-take ng luya everyday, no? Yan.
Ikapito, pampababa ng kolesterol. Kung gusto mong healthy ang puso mo, luya ay nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol.
Ayan, ikapito, yung luya nakakatanggal din ng bad cholesterol. So, yung mga puso natin, dapat natin ingatan yan, lalo na sa mga mapanakit. <laughs> De, joke lang, no? Siyempre, yung kinakain kasi natin madalas, karne, ah, lalo yung baka, lalo yung baboy, di ba? Mga masisebo yan. Kaya dapat nag-take tayo ng luya, kumbaga pangontra. Tapos bawas-bawas tayo siyempre kain ng karne. Tapos workout, no, or exercise sa umaga, sa hapon.
Oktubre, pampainit
Bakit Oktubre? Di ba ikaw walo? Walo? O number eight? Ikaw talaga paring A I, oh.
ng katawan. Perfect lalo na sa malamig na panahon.
Mm-hmm.
Kasi nakakadagdag ito ng sirkulasyon at init sa katawan. Ikasyam,
O, para sa may mga magjojowa dyan, yung luya nakakadagdag ng init ng katawan. Kaya kung nanlalamig na kayo sa isa't isa, mag-take kayo ng luya para bumalik ang init ng inyong pagmamahalan. Char.
natural pain reliever. Kung masakit ang ulo o may muscle pain, luya tea lang, pwedeng gumaan na ang pakiramdam.
O, so ayun, yung luya, pwede rin siyang gamot sa sakit ng ulo, sakit ng katawan. Ayan, nakaka-, nakakagaan siya ng katawa, ng katawan, nakakagaan siya ng sakit ng katawan o nakakagaan ng pakiramdam.
Ikasampu, pampalakas ng puso. Dahil sa kombinasyon ng antioxidants at nutrients, nakakatulong ang luya sa overall heart health.
Mm-hmm.
Kaya
So ayun, ah, yung ikasampu, parang sinabi niya rin sa ikapito yun yata na nakakatulong siya sa puso natin, nakakadagdag ng, ah, sigla ng ating puso, no? Kasi yung puso natin, yan yung pinakamahalaga eh. Dahil yan yung tumitibok at nagpapump ng ating, ah, dugo sa katawan, no? Kasabay ng mga ano natin, mga pulso. Yan yung nagsi-circulate ng ating blood. Oh, hirap. Nagiging, nagiging ano na ako, doktor na ako. <laughs> Charis. Charis lang.
yan mga kaibigan, mula ubo hanggang sa heart health, ang daming kayang gawin ng simpleng luya.
So, ayan. Mm-hmm.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang like, share at subscribe para sa mas marami pang natural health tips.
Mm-hmm.
At i-comment nyo naman, paano nyo madalas gamitin ang luya? Sa tsaa ba o sa luto?
O, ayan. So, sabi ni kaibigan A I, huwag niyo daw kalimutan mag-like, share, at subscribe, no? At pwede rin kayo mag-comment kung, ah, naniniwala ba kayo na ang luya talaga ay herbal at gamot sa, ah, karamdaman ng tao, no? So, kung, ah, ikaw ay agree, pwede ka mag-comment.
no? So kung uulitin ko ulit, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pwede ka na mag-subscribe para uh, masaya tayo, no? Wala namang bayad yung pagsusubscribe at pwede ka rin mag-comment. So ito lang muna ang ating uh, upload sa araw na ito, no? Dahil uh, August twenty-one, walang pasok, kaya nakagawa tayo ng video. At ayun, maraming salamat sa lahat ng mga supporter natin dyan, kung meron man, at sa mga silent uh, viewers, maraming salamat sa inyo. At magkita-kita tayo sa sunod nating video, no? So ayun lang, God bless everyone.